Bata pa siya ay nakikita na niya ang mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Sa paglaki niya ay naging tagapangalaga siya ng mundo laban sa mga demonyo. Alamin natin ang kwento ng Constantine. Sa Mexico, may dalawang scavenger na namumulot sa isang nasirang simbahan. Ang isa ay nakakuha ng dulo ng sibat na ginamit noon na pangtusok kay Hesu Kristo. Kinuha niya ito at pagkatapos ay umalis ang lalaki. Nabangga ang scavenger ng rumaragasang kotse. Ngunit, hindi siya napinsala. Sa halip, ang kotse ang nawasak. May lumabas na marka sa pulso ng lalaki habang hawak nito ang talim. Bumangon siya at pinagpatuloy ang paglalakad papunta ng Los Angeles. Sa Los Angeles, isang nanay ang nakita niyang nakalutang ang anak sa kisame ng kwarto. Napasigaw na lang ang babae. Maya-maya ay bumaba sa isang taxi si John Constantine. Si John Constantine ay ipinanganak na may kakayahan o sumpa na makita ang mga demonyo at anghel na naglalakad sa mundo na nagpapanggap bilang mga tao. Noong siya ay bata pa, hindi naintindihan ni John kung ano ang kanyang nakikita, at siya ay nagtangkang magpakamatay sa kanyang sarili. Sa kasamaang palad para kay John, siya ay naligtas mula sa kamatayan, at ngayon ay dapat magbayad para sa kanyang ginawa. Si John ay binigyan ng pambihirang kapangyarihan, at naging tagapag-alaga sa lupa. Sa tuwing nilalabag ng demonyo ang mga alituntunin, pinalalabas sila ni John at pinababalik sila sa impyerno. Pinalayas ni John ang isang demonyo mula sa isang batang babae sa pamamagitan ng isang salamin. Si John ay may kanser din sa baga, dahil sa lakas nito sa paninigarilyo. Kinausap ni Constantine ang kalahating lahi na anghel na si Gabriel upang humiling ng extension sa kanyang buhay kapalit ng kanyang trabahong pagpapatapon sa mga puwersa ng impyerno. Tumugon si Gabriel na ang pagsasagawa ng mabubuting gawa para sa makasariling dahilan ay hindi makakasiguro sa kanyang daan patungo sa langit. Sa kabilang dako, iniimbestigahan ni Detective Angela Dodson ang pagkamatay ng kanyang kambal na kapatid na si Isabel, na tumalon mula sa rooftop ng psychiatric hospital. Hindi naniniwala si Angela na ang kanyang kapatid na isang debotong Katoliko ay magpapakamatay at isusumpa ang sarili sa impyerno.
Habang nanunood ng C C T V footage, narinig ni Angela na sinabi ni Isabel ang pangalang Constantine. Humingi ng tulong si Angela sa kanya, ngunit tumanggi si John na tulungan siya. Hanggang sa makita ni John na hinahabol ng mga demonyo si Angela, at pinalayas ni John ang mga sumusunod kay Angela. Gumagamit siya ng ritual para makita si Isabel sa impyerno at kinumpirma nito na pinatay niya ang sarili. Sinabi ni Constantine kay Angela na nagpakamatay siya bilang isang teenager, dahil siya ay natrauma sa mga supernatural na nilalang na nakikita niya. Kahit na siya ay muling mabuhay, ang pagtatangka niyang pagpapakamatay ay nahatulan sa impyerno. Sa morgue, natuklasan ng kaibigan ni Constantine na si Father Hennessy ang isang simbolo sa pulso ni Isabel, ngunit pinatay siya ng half-breed demon na si Baltazar sa pamamagitan ng pagkauhaw at walang mainom na kahit anong tubig. Bago siya bawian ng buhay ay iniukit ni Hennessy ang simbolo sa kanyang kamay. Natuklasan ito nila Constantine at Angela. Nakahanap din si Angela ng clue na nakatago sa silid ng ospital ni Isabel tungkol sa isang kabanata ng Biblia ni Hell. Pinag-aaralan ni Beeman ang mga simbolo na natagpuan nila John. Itinawag niya ito kay John. Nasabi ni Beeman ang kambal pares na simbolo na kumakatawan sa Antikristo na si Mammon, ang anak ni Lucifer, at ang kabanata ay hinuhulaan niyang inaagawan niya ang kanyang ama at sinakop ang Earth. Gamit ang isang malakas na psychico at banal na tulong, nagpakamatay ang psychic na si Isabel para pigilan si Mammon. Naputol ang tawag ni Beeman at may lumabas na insekto sa mukha niya. Nagmamadaling pinuntahan nila John at Angela si Beeman, ngunit natagpuan nila itong patay na. Sinabi rin ni Angela na mayroon siyang mga kakayahan ng tulad ng kay Isabel, ngunit pinigilan niya ang mga ito upang maiwasang maituring na baliw tulad ng kanyang kapatid. Tinulungan ni Constantine si Angela na muling gisingin ang kanyang mga kapangyarihan sa pamamagitan ng pag-uudyok sa isang malapit na kamatayan na karanasan, at ginamit niya ang mga ito upang mahanap si Baltazar. Pinuntahan ni John at Angela si Baltazar upang magtuos ang dalawa. Sa huli ay nag-api ni John si Baltazar. Inusisa ni Constantine si Baltazar at nalaman na ang dugo ni Kristo sa dulo ng sibat ay banal na tulong para kay Mammon. Dahil wala na si Isabel, si Angela na ang napili ni Mammon bilang kanyang bagong host.
Iniwan na nila John si Baltazar at isang hindi nakikitang nilalang ang nagwasak at sumira sa kanya. Habang papalabas na sila ng gusali ay biglang may dumukot kay Angela. Sinubukan siyang habulin ni John ngunit nabigo siya. Pumunta si John sa mangkukulam na doktor na si Papa Midnight, nakiusap siya rito na magamit ang upuan upang malaman ang kinalalagyan ni Angela. Tinulungan ni Papa Midnight si John kung paano gamitin ang upuan. Nakita ni John sa pangitain ang scavenger kung saan niya dinala ang dulong sibat, at mga demonyo sa anyong tao sa lugar. Nakita niya sa pangitain ang psychiatric hospital kung saan nagpakamatay si Isabel. Muli siyang ibinalik ni Papa Midnight sa lugar sa pamamagitan ng paggising sa kanya. Sa tulong ng kanyang driver at apprentice na si Chas Kramer, si Constantine ay naghanda ng mga armas at sinalakay nila ang gusali. Habang si Angela ay bumagsak sa pool at dumating doon ang scavenger para kunin siya. Nakipaglaban si John at Chas sa sangkawal na mga demonyo, hanggang sa makuha nila si Angela. Ngunit siya ay nasaniban na ni Mammon. Si Constantine at Chas ay sinubukan nilang paalisin si Mammon mula sa katawan ni Angela. Saglit na kumalma ang sitwasyon at inakala nila na nagtagumpay na sila. Ngunit si Chas ay pinatay ng hindi nakikitang puwersa. Dumating si Gabriel, at sinabi niya na galit siya sa paboritismo ng Diyos para sa sangkatauhan, at pagpapatawad kahit sa pinakamasama. Ginawa ni Gabriel na ilabas ang impyerno sa lupa, upang ang mga makaliligtas ay maging tunay na karapat-dapat sa kanyang pag-ibig. Inihipan ni Gabriel si Constantine at tumilapon siya. Naghanda na siya na tusukin si Angela gamit ang dulo ng sibat para mapalabas si Mammon. Desperado na si John at nagpakamatay siya sa pamamagitan ng paglaslas sa kanyang mga pulso gamit ang kapirasong basag na salamin. Alam ni John na personal na darating si Lucifer upang kunin siya. Huminto ang oras, at dumating si Lucifer. Kinumbinsi ni Constantine si Lucifer na makialam at pigilan si Mammon. Tinangka ni Gabriel na labanan si Lucifer, ngunit hindi ito epektibo. Inihayag niya na pinabayaan sila ng Diyos, at sinunog ni Lucifer ang mga pakpak ni Gabriel. Pagkatapos ay kinausap ni Lucifer si Mammon para bumalik sa impyerno. Binalikan ni Lucifer si John at nag-aatubili siya na ibalik ang buhay ni Constantine, para sa kanyang tulong. Ngunit sa halip ay hiniling niya na ipadala si Isabel sa langit.
Pinalaya ni Lucifer si Isabel. Tapos ay kinaladkad ni Lucifer ang katawan ni John. Ngunit, unti-unting bumigat ang katawan ni John, hanggang sa huminto siya. Nagsimulang umakyat si Constantine sa langit para sa kanyang walang pag-iimbot na sakripisyo. Galit na galit na ibinalik ni Lucifer si Constantine sa pagkakabuhay at inalis ang kanyang kanser, sa paniniwalang pagdating ng panahon, mapapatunayan niya na siya ay kabilang sa impyerno. Ligtas na paalis sila John at Angela at nakita nila si Gabriel na ngayon ay isa ng mortal. Tinutukso siya ni Gabriel na barilin siya para makapaghiganti sa kanya. Ngunit sinuntok siya ni John at pinaramdam dito kung ano ang pakiramdam ang sakit ng pagiging mortal. Bago umalis ay ipinagkatiwala ni John kay Angela ang pag-secure sa dulo ng sibat. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po. Salamat po sa walang sawang suporta nyo. Maraming maraming salamat po.